At sa nalalapit na namang pagtatapos ng ating taon, panibagong pagkilala na naman ang ating matutunghayan. KaladKaren presents Sino Ka? Hel Galing Mong Gumiling, Ang Galing Mong Gumiling, the 7th KaladKaren Awards. Umpisahan natin ang ating awardan sa babaeng magaling maging kaibigan. Dahil sa pagiging one call away, siya ay number 1, kaya iboto sa susunod na halalan. John Miles Shane Malyalya Pitan. Pagdating sa overnight, siya ang unang nahihimlay. Pagdating sa GC, siya ang pinakamaingay. Bawat message, siya ay magre-reply. Kaya naman group chat natin ay buhay na buhay. Marjo Reply Dal David. Tunay naman na in real life, siya ay sweet. Kaya naman kanyang munting business ay hit na hit. Blessing sa kanya ay palaging lumalapit. Ganoon ata talaga kapag ikaw ay mabait. Mariel Sweet Espiritu. Another negosyante naman ang ating isusunod dahil bukod sa pagiging timplaking, siya rin ang Shopee Lord. Ang kanyang pagiging angkas kasero ay hindi na ata in dahil ang koya mo sa hangin ay mabilis lamigin. Jervy Changcold. Huwaran sa pagiging matulungin. Huwaran sa palaging kakayanin. Huwaran sa pagbibigay ng inspirasyon. Huwaran sa pagbibigay ng food recommendation. Fighting May Lim Octavlagno. Sino bang hindi makakalimot sa kwentong siya'y nahulog sa kanal at nang tumilapon sa tricycle, nadala pa nga sa hospital? At ang pagkakabangga niya sa C4, inyo na bang narinig? Sa pagsalpok sa barikada, siya ay nanginig. Accideni Rose Cruz. Sabi sa Google Form, ang hirap mo raw hagilapin. Kaya naman ang award na ito ay dapat mo raw tanggapin. Ngunit kahit saan ka man naroroon, palagi mong iisipin, Architect, mahal ka namin. Maria Leonor Ramdam Santiago. From Ramon Bautista to our Asian cutie, Bulacan, QC, Palawan at Malabon City. Ngipin niya ay magpa-party-party dahil sila ni Shane ay magte-10th anniversary.
Jonathan Kim C. Toroy. Sa kanyang pagbabalik, ang schedule ng gala ay siksik na siksik. At ang kanyang relationship with newfound jowang si Danny ay click na click. Sa pag-move on, siya ay hindi magsisisi dahil hawak niya ang huling halakhak at ang susi. Kimberly May Bahay. Low-key lang kung magpakita ng love. Low-key lang hindi masyadong lantad. Low-key lang sa pagiging passenger princess. Low-key lang sa pagiging certified marites. Princessy Sevilla Hat Nose. Stressed ang lola mo sa pagpapagawa ng baler. Ngunit tapos na at ang kwarto'y naihabol ng December. Kaya naman lahat daw tayo pwede nang dumalaw at sa saya sabay-sabay tayong sisigaw. Erican Dudes! Muli na namang natapos ang pagbibigay natin ng parangal. Mayroon bang naiwan sa iba na respeto at dangal? Biruan man, seryoso o katuwaan. Mga kaibigan, pakatandaan. Mahal kita at salamat at nandito ka. Kinaya mo ang 2023 at muli nating kakayanin ng magkakasama ang 2024.